Yun din nga po ang ginawa, ang resulta po ng pag-aaral, pinakahuling pag-aaral, na patanda na ho kayo ng patanda. Eh, yung ibang ano ho, no, mga farmers, pati po sa palay, ang average age po ngayon na mga 60, 60 ang sinasabi sa pag-aaral. So, kayo po, 50 ho kayo ngayon, nakikita niyo ho ba talaga ang inyong sarili ho? Dito na ho kayo tatanda at pag tumanda na ho kayo, oh, sino magmamana? Oo.
Wala na pong magpapatuloy nitong aming pagsasaka pagka tumanda po at na hindi ko na po kayang gumawa sa bukid. Wala na pong magtutuloy nito. So ang mangyayari po, malamang maibebenta na lang po yung bukid namin. Ganun po eh. Kasi yung anak nga po namin, tignan niyo po, lahat po ng magsasaka, ang pangarap, yung anak po nila mapagtapos ng pag-aaral. Wala na po, madalang na po ang magsasaka na nangangarap na yung anak nila ang magpapatuloy ng pagsasaka. Gawa nga po sa hirap na rin po sa paghahanap buhay sa bukid. Po.
Opo. Sige po. So, ano po ngayon ang inyo pong panawagan sa kagawaran ng agrikultura dito po sa kanilang ginawa na pagpayag po ng 4,000 metric tons na importasyon po ng sibuyas sa gitna po ng inyong ani ngayong buwan at sa buwan ng Marso? Sige po.
Ang masasabi ko sa DA, sana po hindi niyo na pinayagan pang makapag-import. Sabi niyo nga po, within 2 weeks, darating po itong imported na sibuyas. Eh, within 2 weeks din po, aani na rin po kami, yung mga farmers. At saka meron naman po kayong task force allium. Sana po pinalabas niyo sa mga bukid para na-survey po nila kung totoo merong aanin o wala. At saka po, kung ikakatwiran niyo naman po na mataas ang presyo ng sibuyas, ang sibuyas po natin, tinawag po natin high value crops kasi nga po, mahal ang puhunan dito sa pagtatanim ng sibuyas. Hindi ito po kamukha ng ibang gulay, yung pechay na pag isinabog yung buto, okay na yon. Hindi po kagaya ng mais na pag itinanim, pag natubigan, tapos na. Ang sibuyas po, matagal po namin inaalagaan. Nag-i-spray po kami ng mga insecticide. 2 a.m. po hanggang 3 a.m. ng madaling araw, nagsasakripisyo po kami mga magsasaka para lamang po mapaganda ang ani. Kaya po kami nananawagan, kung ang katwiran po ng DA ay para lamang po sa buffer stock, itong imported na sibuyas, sana po kung ito po ay buffer stock, sinabi nga po stock, dapat po nasa ano lang po storage. Naka-stock lang po sana sa storage. In case na wala po talagang sibuyas sa market, saka nyo na lang po sana ilabas. Kumbaga nakaantabay na lang po. Pero pakiusap po sana namin sa DA, huwag niyo pong ilabas sa market hanggat may local po. Yan po ang isang napakalaking problema namin mga magsisibuyas. At sigurado naman po, pag inilabas niyo sa market itong imported na sibuyas na ito, aabot po hanggang March may sibuyas na imported sa palengke na makakalaban ng local na sibuyas po namin na aanihin. Kaya po panawagan po sana sa DA, yung pong import ng sibuyas, huwag niyo po muna sanang ilabas sa market. Ilagay niyo na lang po muna sa mga cold storage na pag talagang nakita niyo wala pong sibuyas na local sa palengke, saka niyo po ilabas para hindi po kami magkalaban ng imported at ang local na sibuyas namin.